Hello guys, magandang umaga. Kamusta mga ka-anxiety? Kamusta mga classmate? Naririto na naman tayo at magbabahagi ng kaunting kaalaman kay anxiety disorder. Bago ang lahat, ako nga pala si Kuya Arnold. Gumagawa ako ng video, mga advice patungkol sa anxiety disorder. Gusto ko lang malaman nyo na hindi ako eksperto, hindi rin ako espesyalista. Ito ay base lamang po sa aking personal experience. Ito ang ibinabahagi ko sa inyo, mga personal kong karanasan sa anxiety disorder dahil minsan din akong pinadapa ng anxiety disorder na ito. So topic natin ngayong umagang ito ay gaano katagal yung mga sintomas na na-experience ko, no? Katulad nung hilo, no? Gaano katagal ito sa akin at ang iba pang mga sintomas. Kung isa ka man ngayon sa nagsasuffer ng anxiety disorder, marami kang katanungan, lalo na kung bago pa yung ano mo, anxiety disorder mo. Marami ka pang uh, mga pag-aalinlangan pagdating sa isipan mo. Marami ka pang ipinapasok na mga sakit sa iyong kaisipan, no? Ganyan yan. Uh, madalas ka matakot, uh, madalas kang kabahan, madalas ka magpalpitate, madalas ka maka-experience ng mga kakaibang sintomas, madalas kang maka-experience ng mga discomfort. Normal yan sa umpisa, no? Pero kapag tumagal ka sa anxiety disorder, unti-unti mong marirealize yan na ini-scam ka lang pala talaga ng anxiety disorder. Kung buwan pa lang yung itinatagal ng anxiety disorder mo, bata pa ang anxiety disorder mo pagka mga ganyan. Pero kapag tumagal ng taon yan, doon mo na marirealize ang lahat at doon mo natatawanan yung anxiety disorder na yan. At tulad ko ngayon, uh, masabi kong ano na, sumasagi na lang siya sa isip ko, tapos nagiging ano na lang talaga, alaala na lang talaga lahat. At nasabi ko rin sa sarili ko na uh, sa kabila ng lahat, nakasurvive pala. Nakasurvive tayo doon, no? Maraming salamat sa mahal na Panginoon. Kapag nakasurvive, uh, nakarecover ka sa anxiety disorder mo, magiging malapit ka sa Panginoon. At ihingi mo ng pasasalamat yung uh, pagka-recover mo sa anxiety disorder mo. So, punta na tayo sa topic natin, no? Dati, no, mga buwan pa lang yung anxiety disorder ko. Kala ko magaling na, no? Kala ko, ah, uh, overcome ko na yung lahat, no? Pero nakaka-experience pa rin ako ng mga sintomas, no? Katulad nung palpitation, no? Yung palpitation na yan, madalas ako dati maka-experience ng palpitation, yung kakaibang kabog ng dibdib, no? Yun na uh, iniisip mo lang, iniisip mo pa lang, no, na magja-jogging ka. Iniisip mo pa lang hindi ka pa, hindi pa to, hindi ka pa nagja-jogging talaga, no? Eh, nakakabahan ka na kaagad. Makaka-experience na ako ng palpitation nun. Mabilis na kabog ng pintig, no? Na feeling mo aatakihin ka sa puso. Pero kahit anong lakas nung nung kabog ng dibdib mo na yon, hindi po kayo aatakihin sa puso. Na-experience ko na mismo yan. Na-experience ko na yung matinding palpitation. Yung uh, tawag dito, nagbibisikleta, tapos bigla kang magpapalpitate. Pagod na pagod pa ako nun, ha. Wala namang nangyari sa akin, no. Dati, pag nakaka-experience ako ng palpitation, iinom kaagad ako ng maligamgam na tubig, eh. Maligamgam. Dun unti-unting uh, unti-unting uh, kumakalma yung ano ko, yung isip ko. Dun unti-unting kumakalma yung ano ko, sarili ko, no. Dun siya unti-unting humuhupa. Na-experience ko yung palpitation one, one month, two months, three months, four months, five months. Yan, di pa rin nawawala. And then, six months po, nawala yung palpitation ko. Yung palpitation ko na yan. Ang nangyayari kasi sa atin yan, eh, no? I-correct nyo ako kung mali ako. Ay, kwento ko na lang yung nangyayari sa akin noon pag nakakaramdam ako ng palpitation. Ito ay base sa aking experience, no? Magpaparamdam kunyari yung hilo, no? Nagpaparamdam sa akin yan. Yung hilo, makakaramdam ako ng hilo. Kakabahan na ako nun. Kakabahan na ako, hihingalin na ako. Doon ko na na-experience yung palpitation. Ayan na, na-experience ko na siya. Dahan-dahan na yan. Na-experience ko na yan. Kumbaga takot. Takot yun na nagpadala ka dun sa hilo. Matatakot ka na, kakabahan ka na, ninervyusin ka na. Doon mo na ma-experience yung palpitation. Six months kong dala-dala yan. Six months na-overcome ko siya. Hindi na ako nagpapalpitate, nawala na ng tuluyan yung palpitation. Yung mabilis na kabog ng dibdib na feeling mo, aatakihin ka sa puso. Ah, base sa aking experience din, no? Na-experience kasi natin ang palpitation na yan kasi mahina yung katawan natin. Mahina. Hindi tayo kumakain ng masusustansya. Ah, Hindi tayo madalas mag-exercise, yan. Kumbaga, humihina yung katawan mo. Humihina yung ano mo, immune system mo. Kaya madalas ka maka-experience sa palpitation. Kulang ka sa pahinga, kulang ka sa tulog. Ah, yung kinakain mo, yung sustansya na kinakain mo, takot kang kumain. Yan, nakaka-experience ka ng panghihina, yan, pangangatog, tapos yung ano na yan, palpitation. Yan, base sa aking experience yan. Kaya importante talaga, matulog ka ng maaga, kumain ka ng masus